La la manejos trillanes? Di ba nagrebelde eh? diyan sa Makati nagwarawara ng mga baril, nagmartsa doon, inagaw yung peninsula na hotel, nagbarake doon. Pagdating ng pulis, ang mga duwag ng ulol, nagsurrender ka agad. Tapos naging senador, akala mo nagmamakalinis ang gago. Nagkokolekta yan sa mga malaking negosyante. Parang yan lang ang abogado na hindi abogado. Abogado may retainer yan. yan. Mga malalaking negosyo. Natatakot sa kanya kaduwag niyo. putang ina matakot kayo. pagdating ng pulis, surrender ka agad. Akala ko ba? Okay, pagpatayan ka. Yan ang una. Sino ang sunod? you have the evidence, go ahead and file the case. Wala akong problema. I can rot in prison for my country. I am not a Filipino for nothing. Baski ganito lang kami kapubre. Do not f*** with our dignity. Si Duterte is not a statesman. He behaves like a hoodlum. Tama ka. Ngayon mo lang nalaman? Ah, uh, ganon ako. Ganito, ganon, ganon. Eh, hindi na bali. Basta ganito yan eh. Para sa lahat. And this is really for all of you Filipinos and for the entire world. Baski anong bagay magkadiferensya, huwag lang basta bayan na ang pag-usapan. na hindi talaga tayo magkadiferensya. About 4 million drug addicts in my country spread around the entire Republic of the Philippines. At ito ang dapat isipin ninyo. Sabi ko sa military pati police, bukong hindi ko kaya. Ganito yan. Halos lahat ng mga barangay captains nang sa negosyo. Madali ang pera eh. Police. Wala masyado sa military. Few. Police, barangay captain, mayors and governors, judges. We are already into the narco politics. Napakaraming Adek, Itong Amerika, itong mga iyo, itong mga progressive countries, they kept on hammering the issue against me. Sabi nila marami na 3,000 na daw ang patay. Hindi na lang inisip ng mga ulul na to, putin na nila. 3 million, that was the figure that was given by General Santiago when he was a PDEA chief three years ago. May police, customs, o immigration at humihingi sa iyo ng pera, sampalin mo. <raging inulfi -cared> mo. Sabihin mo, sabi ni Mayor doon sa Japan pagpunta niya, tutuinan kumunti talaga ko. Sampalin mo. Tapos, you create a scene. Magsigaw ka, mas to scene mo. Tapos, malalaman, ay, marami namang media dyan. Tapos, radyo, may dito nagkagulo. Kasi, bakit? Nihan ka ng pera. O kinuha yung mga bagay-bagay mo. Yung nasa babagahe mo, huwag naman tunoy Puro mga sampung bag siguro, okay na yan.